Ako pa rin ba'y bahagi ng ating kasaysayan o isa na lamang aninong nilimot ng ating kapwa sinilangan? Ipinanganak ako noong Marso 19, 1731 sa bayan ng Vigan, Ilocos Sur. Isang anak ng simpleng magsasaka, ngunit isinilang na may pusong palaban.
Por mais que possa parecer, eu nunca vou pertencer àquela cidade. Um mar de gente, um sol diferente, um monte de botão não me provoca nada.
Ako si Gabriela Silang, tagapayo at asawa ni Diego Silang, ang lalaking nangangarap ng isang bayang malaya. Kasama ko siya nag-alay ng dugot at pawis para sa bayan na minahal namin higit sa sarili. Hindi ko na alam na sa isang umaga, ang kanyang liwanag ay papalitan ng dilim. Ah! Diego! Ang puso ko'y nilamon ng puot at dalamhati. Ngunit kung ang kanyang kamatayan ay magbibigay buhay para sa kalayaan ng bayan, hindi ko ito ipagkakait.
Lupang hinirang, kung saan
Ako si Maria Josefa Gabriela Carino de Silang. Ngunit sa kasaysayan, ako'y kilala bilang La Generala, ang babae na pinili ng tadhana upang ipagpatuloy ang laban ng aking asawa.
hiyas ng perlas ng nagniningning sa buong kapuluan.
Ang babae ay hindi lamang larawan ng kabaitan.
Taglay ko ang hiwaga ng silangan, at saan mang bayan o lungsod, maging timog, hilaga at kanluran, ang Pilipino ay
Ang babae ay haligi, mandirigma at ilaw ng himagsikan! Sinunog nila ang ating mga tahanan. Pinatahimik nila ang ating mga asawa. Tayo ay lumaban para sa ating bayan, para sa ating kalayaan!
layog na bituin, at ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi,
Laban! Ha! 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 Ang laban ng bayan ay hindi lamang laban ng mga kalalakihan.
tanging
Ito ay laban ng bawat pusong handang umibig at lumaban para sa kalayaan ng bayan. Mas nanaisin kong mamatay ng may dangal kaysa mabuhay na alipin. Ako ang unang babae na namuno sa rebolusyon laban sa Espanya. Ako si La Generala.